Grabe yung paggastos ng bilyones, no ba? Para lang palalain lalo yung problema natin sa baha. Isipin nyo, 350 billion pesos o one-third yan ng infrastructure budget natin para sa 2025 lang. Grabe. Palaki ng palaki yung budget. Palala naman ng palala yung problema natin sa baha. Paano nangyari yun, no? Isipin nyo na lang, oh, yung sa Japan, yung sa Tokyo Flood Control System nila. $2 billion lang. O 120 billion pesos. Kahit tatlong beses natin ulitin yung dito sa Metro Manila, kaya natin gawin dun sa budget nila. Ay, nako. Grabe, ibang level lang talaga yung mga tropa natin sa gobyerno. Para silang mga kabit eh, no? Tapos sugar daddy nila yung Pilipinas. Lahat ng mahuhuthot, gang, susulitin talaga nila. Ay, nako, kawawang Pilipinas.